Ang hirap mag-alaga ng pusa, mga kasuper. Tulad nito, may sakit ang aming baby Snover. Nangangati siya, oh. Humilom na yan eh. Nilalagyan ko ng gamot, kaya nilagyan ko nito. Kaso natanggal to, pinagkakamot ulit niya, kaya nagdugo ulit, oh. Tabi siya sa akin. Umakyat siya dito sa bed para tumabi sa akin. Nakakalungkot. Tapos ito pang isa. Ito naman yung mami. Ayaw naman kumain. Umakyat din dito sa bed para tumabi sa mama. Nakakalungkot naman na may mga alagang may sakit. Para katuloy may anak na may sakit. Ayaw kumain. Magaling na to eh, kasi kinapon siya. 1 week na, mga ano na to eh. Mga 10 days na. Ngayon naman, hindi kumakain. Tulog lang siya ng tulog. Miming. Aalala na si mama. Ay, nako. Ito pa yung isa oh, mag-ina oh. Tabi sila sa akin. Oy.
Ma'am, observe yung ibang cats mo ha, kasi baka nahawaan niya.
Oh, sure.
Ganun rin ang mapapansin mo, ma'am, tamlay, hindi kakain. Tapos boiled na fish, tilapia.
Pwede. Oo, kasi May Whiskas kayo.
Boiled lang.
Ayaw kasi kumain yung memeng namin. Uso daw kasi talaga sakit ngayon ng ano, parvo sa cats. Ming, kain na ikaw para uwi ka na. Dali, pagaling na yung baby. Iyak ako talaga. Iuwi na namin si Ming. Kasi palala ng palala si Ming. Palaki ng palaki din yung gastos namin. Kaya nag-decide kami uwi na lang. Sa bahay na lang siya magpagaling. Ay, iyak. Thank you.
Pahinga na ikaw, Ming. Para wala nang sakit. Mamimiss ka na, Mama. Ikaw yung unang-una kong inalagaan na cat. Ming. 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 Ah. Ming, Ming. Super Ming Ming namin. Iwan na kami ng Super Ming Ming. Ming Ming. Ming. Love you, Ming. Sorry si Mama. Sorry si Mama, Ming. Sorry si Mama. Sorry si Mama, Ming. Sorry na, Ming. Sorry. Sorry, Ming. Sorry. Sorry. Sorry, Ming. Ang sakit-sakit. Ang sakit-sakit. Ang unang Miming ko. Ang unang Miming na inalagaan ko, minahal. <laughs> Sorry si Mama. Bye-bye, Ming. Run and free. <coughs> Hello mga super. Sorry. Nandito ako sa Puregold ngayon. Kasi, ngayon ay August 1. Takot everyone. Durugo ang puso ko ngayon mga ka-super. Kasi nga, iniwan na kami ng aming super Mingming. Nagka-parvovirus. Inuman ko naman ng lahat. Pinabet namin. Kaso, 3 days na sa bed, parang palala ng palala. Nung inuwi namin, ayun, ilang oras lang, nawala na rin siya. Iniwan na kami. Ang sakit pala. Ang sakit pala mawala ng alaga. Yung kauna-unahang super Mingming namin na minahal.
Alam nyo dati, nauuwihan ako sa mga umiiyak pag may namamatayan silang alaga. Ngayon, pag may alaga ka, hindi mo talaga mapipigilan yung sarili mo. Kasi ang sakit. Kasi parang pamilya na sila. Parang anak mo na sila. Pag may sakit nga sila, hindi ka makatulog din. Pilit mo pinapakain. Kasi gusto mo gumaling sila. <laughs> Ang hirap. Kaya, hakot everyone. Nawala na nga ako gana mamili. Kaso, pag sa bahay ako, iyak naman ako na iyak. Kasi sabi ko, mamimili na lang ako. Ayun, inayos ko lang si Meng. Binalot ko siya ng puting tela. Hindi na ako sasama sa paglibing kasi hindi ko kaya. <laughs> Sakit. Sakit sa dibdib. Iyak kami ng iyak ni Jam. Alam niyo dati, hindi naman talaga ako mahilig sa pusa. Nung dumating lang si Super Mingming, lambot na ng puso ko sa mga pusa. Hanggang dumami na yung pusa namin. Si Mingming din nagparami ng pusa namin. Nakatatlong panganak siya. Kinapon na namin yun. Kung kailan kinapon, saka naman siya nagka-virus. So, ayun. Paalam, Super Mingming. Mahal na mahal ka namin. Sorry si Mama. Sorry. Yung last word ko kay Ming, sorry Ming. Love na love ka ni Mama. So, yun lang. Pasok na rin ako sa loob, mga ka-super, para maghakot ng mga ilan-ilan lang na ano. Mga participating items ngayon ay mga biscuit, so baon sa school. Kaya nagpunta rin ako dito. So, yun lang. Salamat sa mga nakikiramay sa Super Mingming namin. Sakit.